Magandang umaga sa inyong lahat mga hunter. So halos mag-isang buwan na rin ang hindi tayong nakapag-upload ng video. So ngayong araw po pala ay may nag-arya ng sinsuro o yung sarap na tinatawag dito sa amin. Ito yung pangdilis, panghuli ng dilis. So medyo nalit nga po tayo ngayon dahil sa may ginagawa tayo kanina. Pero nasa malapit lang din naman yung pinag-aryan nila kasi kawan yung nakita nila. So bali, ang ganito po palang hanap buhay dito sa amin ay sobrang tagal na po. Hindi pa po kami pinapanganak ay ito na yung naging hanap buhay ng mga lolo at lola namin ng panahon. Ito yun rin yung pangunahing hanap buhay dito sa amin kapag panahon ng amihan, pag malakas na yung dagat. Tapos yung isa, yung bitana, yun rin yung isang panghanap buhay dito sa amin. Pag ganyan naman po mga ka-hunter ay yung may umaalalay na isang maliit na bangka, tapos yung kasko na medyo malaki para di dumaan sa ibabaw yung mga dilis. Yan, kabilaan po yan. Medyo kunti nga yung humihila ngayon dahil yung kadalasan ay may mga trabaho. Pag ganyan naman po mga ka-hunter ay sumisinyas yung piloto. Yan na dapat daw ay may lumipat na isa, ganyan. Yan yung isa, lilipat yan sa kabila at maghihila. Kasi medyo nahuli po dyan sa kabilang part.
Yeah. Pag ganyan nagsisinyas mga hunter, ibig sabihin ay nahuli sa kabila. Medyo mainit nga rin pala yung panahon ngayon dito sa amin. Yan, kailangan mayroon pong isang nakabantay rin po sa ano, malapit sa tubig kasi may biglang lalim po kasi yan. Kailangan may taga-apak sa bato o yung parteng ilalim na lubid. Dito nga sa part na to ay medyo malapit na po mga hunter. Yung aso nakabantay rin. <laughs> Mangunguha rin ata ng dilis. Sana maraming mahuli nilang dilis para bawi rin sa pagod at init. Sobrang init kasi. Ayun, binubulabog na sa kabila. Medyo nasa pangpang lang kasi yung mga dilis. At may namumulot pa ng mga dilis na nasa pangpang na. Tinangay na ng alon. Ayan, medyo malapit na dito mga hunter. Binubulabog na nila para papunta sa bulsa. May bulsa kasi yan mahaba mga hunter.
Pero yung sa gilid guys. Mga siring sa ano.
Dapat doon papunta yung mga dilis para isahan na lang.
Buminagsak tulos.
At dito nga marami rin sa mga part ng lambat o sarap na di na nakapasok papunta doon.
Oo. Tiro niya naman oh. Tuma sa balyo.
Punta sa may bulsa. Dito nga hindi natin maayos na nabidyoan yung si nag-overheat yung cellphone natin dito kaya di natin na-video ng maayos dahil rin sa init kaya nag-overheat. Ano, marami na pong dilis ang nasa lambat papunta na sa bulsa.
Dito nga ay malapit na mga ka-hunter. Ayun, at nasa bulsa na yung mga dilis. Ang partihan pala nito mga ka-hunter ay halimbawa ay bibigyan ng bawat isa ng hihila ng isang balde. Tapos yung ang matitira ay yung pataasan, tinatawag ditong palanggawan. Halimbawa magsisimula sa 500 yung presyo sa hanggang magpataasan, hanggang halimbawa hanggang 3K yung inabot, yun na po yung makakakuha ng isda. So dito pala mga ka-hunter ay di na natin inantay yung partihan kasi yung cellphone natin nag-overheat na, kaya di rin natin nakuha na ng maayos na video. Yan ay hihilahin pa nila yan papunta sa taas. Yun, marami rin, halos lampas isang sipong o sobra pa sa pangunang bulsa. So hanggang dito na lang yung video natin mga ka-hunter. Maraming salamat sa mga solid supporters at solid viewers. Sana nandiyan pa rin kayo para sumuporta sa aming video.
Overheat nga.